Tara, wala nang patumpik-tumpik pa dahil ngayong araw na ito ay gagawa na naman tayo ng another kakanin na syempre masarap i-partner sa kape. Meron tayo ditong glutinous rice. Ito yung malagkit. Make it sure na nahugasan mo muna natin ito ng tatlong beses. Lutuin lang natin ito na para lang talaga tayo nagsasaing over to the lowest heat. At paano malalaman kung luto na yung ating sinaing ay pinaka-bottom nito ay dry na. Huwag kalimutan na wagwagin para mamaya ay lagay na lang tayo ng lagay. At para naman sa ating mixture, pagsamahin mo muna yung mga ingredients na ito, haluin. At yung ating ube essence nga pala ay depende sa inyo kung gaano katingkad ang gusto niyo mangyari na kulay dito sa ating ube. So over medium high heat ay ilagay na natin dito yung ating kanin. Huwag kalimutan na halu-haluin para iwas ito dikit. At nga pala, kailangan lang natin ito lutuin hanggang sa mag-dry yung ating kanin. So malalaman nyo naman yan habang tayo ay naghahalo-halo ay talaga na mga halos wala na itong liquid at ito super dry na talaga. At para naman sa ating molde o yung pan na gagamitin natin dito, kahit naman anong available na meron kayo ay okay na naman din yon. But make sure na nalagyan ito ng banana leaves na malinis at napasadahan sa apoy. Huwag din kalimutan na ito ay lagyan ng coconut oil para iwas dikit yung ating kanin dito. So, i-distribute lang ito evenly at huwag kalimutan na i-flat yung pinaka-surface dahil dito natin na ilalagay yung ating next ingredients. At para maging smooth pa lalo ay nilagay lang ako dito ng kaunting coconut oil. Set this aside. Ngayon naman ay gagawa tayo ng yema fillings. Ito guys, napakasarap talaga. Sa maliit na pan ay i-combine mo muna natin dito yung mga ingredients, but take it note na wala muna tayong apoy dito para iwas sunog agad-agad yung ating itlog. Then over medium low heat ay kailangan natin ito pakuluan with continuous stirring. So dapat yung consistency na hinahanap natin ay medyo may pagkamalapot na na katulad nito. Then nilagyan na natin ito sa bawat biko mold na ginawa natin. So ito guys, yung ating measurement ay lahat ay eksaktong-eksakto lang talaga. At optional, ito ay kailangan natin na lutuin yung pinakaibabaw o hanggang sa mag-burn na ng konti yung ating yema. So sa oven, nilagay lang ako dito o pinainit ko lang yung pinakaibabaw ng ating oven. O, di ba? Napakaganda. And now it's done, our Biko Ube Yema. Aba, syempre, ito hindi mawawala. Ang tanong ni Mami Shirley, anong kulay ang ginamit natin dito sa ating napakasarap na Biko Yema kakanin? Ang inyong sagot, syempre, sa comment box section. Tara na guys, wala na patumpik-tumpik pa at kain po tayo. Guys, napakasarap talaga nito, especially with kape. Kahit wala ng asukal, okay lang. At syempre, pwede rin itong ibenta kung kayo ay nag-office, pwede nyo ibenta sa inyong ka-office mate. Okay guys, maraming maraming po salamat sa inyo lahat ang ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!